Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Iminungkahi ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang pagsusulong ng reporma sa konstruksyon ng mga silid-aralan para masolusyonan ang matagal ng backlog sa bansa. Nabanggit ito ng opisyal makaraang mabahalang kagawaran sa mabagal na paggawa ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Mula kasi sa target na one thousand seven hundred classrooms, dalawampu't dalawa lamang ang natapos as of October twenty twenty-five. Nais na raw baguhin ang sistema sa implementasyon ng classroom projects na tanging D P W H ang nagpapatupad at labis na naantala simula twenty eighteen. Bibilis raw ang pagtatayo ng mga silid-aralan kung isasama rito ang iba pang sektor, kabilang ang mga L G U gaya ng nakasaad sa Classroom Building Acceleration Program o C A P Act ni Senator Bam Aquino. Asahan raw na papayagan ng mga probinsya, syudad at first and second class municipalities na humawak ng school building projects. Bukod sa mga L G Us, pinag-aaralan na rin ang mga public, public-private partnership o P P P kung saan makikipagtulungan ang DepEd sa iba pang partner gaya ng engineering brigades ng Armed Forces of the Philippines sa construction ng classrooms. Naisumite na raw ang panukalang isama ang flexible construction provision sa twenty twenty-six National Expenditure Program na sa pagsisimula ng taong ito. Sa pagsusuri ng DepEd, mabigat na workload, late validation at costing submissions at papalit-palit na liderato ang sanhi ng pagkakaantala ng D P W H sa mga proyekto. Sa kabila nito, kumpiyansa si Angara na magiging mabilis ang konstruksyon ng mga silid-aralan sa ilalim ng pamumuno ni D P W H Secretary Vince Dizon. Sa kasalukuyan, may one hundred forty-six or one hundred forty-six thousand seven hundred eight backlogs ng classroom sa buong bansa, habang nasa twenty-two thousand ninety-two classrooms naman ang nakumpleto mula July twenty twenty-two hanggang July twenty twenty-five. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.